Matagal na umanong alam ni Kim Chiu ang ginagawa ni Lakam sa pondo ng kanilang business where in fact sinubukan raw nilang magkaayos. Dinedemanda niya ito dahil sa mga di maganda nitong mga aksyon matapos malulong sa sugal at kasino. Ayan, naglabas na nga ng official statement, 'di ba, si Kim, 'di ba?
Ayun na, hmm.
At ah, nagpaliwanag siya ha kung bakit niya dinedemanda din ang kanyang ah, kapatid, 'di ba?
Kapatid.
Dahil nga hindi daw niya ito naging desisyon overnight.
Of course!
Sobrang, oo, sobrang sobrang tagal niya itong pinag-usapan.
Sobrang pinag-isipan niya 'yan. Hmm.
Yung mga lumalabas before na kesyo, nagre-reach out sila para magkaayos, hindi pala para magkaayos, kundi pagpaliwanagin si Lakam kung nasaan yung mga perang nawawala.
Oo, yung qualified theft pala Mildred, pa o 'pag parang 'pag five million na, wala na palang ano, anong tawag oo, wala na palang bail, Diyos ko.
Oo, oo. Oo, oo. Oo, bail, bail, oo. Kaya nga marami ang nalulungkot diyan, 'di ba? Alam mo, ah, sa totoo lang yung ating kaibigan na sumalangit nawa na very close, kila siyempre yung very close kay Kim, that was two years ago, sinasabi niya na sa akin 'yan, na medyo namomroblema.
Yup.
Hindi ko na babanggitin, ha, pero sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa, alam naman natin kung sino siya.
Mm, mm, mm.
Na close din siya kay Kim, sinabi niya na sa akin na namomroblema ngayon si Kim sa kanyang ate dahil nga sa pagkakasino. So medyo dinaan lang natin dati sa blind item yun eh, kasi hindi naman din tayo sigurado sa balitang yon na ngayon ay nagkakaroon ng linaw.
Oo. Yun na nga at talagang tahasang sinasabi na, na nalulong sa casino ang ate ni Kim na si Lakam.
Oo. Mm. Yes. Correct. Kaya nga nakakalungkot, 'di ba? Siyempre mara mamaya pag-uusapan natin na samot-saring reaksyon din, 'di ba?
Reaksyon.
Ang mga netizens, ang mga fans ni Kim, talaga namang todo ang suporta sa kanya. Pero yan, mamaya ay pag-uusapan natin, 'di ba?
Yes, at saka yung mga nagsasabi na dapat hindi na daw ginawa ni Kim yun, hindi po kasi natin alam, 'di ba?
Mm. Oo.
At saka napakalalim.